Sa isang mundo kung saan ang kapangyarihan, katayuan, at hitsura ay naghahari, ang trahedya ay nakahanap pa rin ng paraan upang basagin ang ilusyon. Ang Season 3 ng The Gilded Age ay dinala ang mga tagahanga sa isang roller coaster ng mga pakana sa politika, pakikidigma sa lipunan, at mga desisyong nakakasakit ng puso. Ngunit walang sandali sa ngayon ay mas nakakagulat o mas emosyonal na nagwawasak kaysa sa nangyari sa Episode 6, ang biglaang at trahedya na pagkamatay ni John Adams, ginampanan ni Clayburn Elder. Si John ay hindi lamang isang sumusuportang karakter. Siya ang tahimik, matatag na presensya sa likod ng magulong dobleng buhay ni Oscar Van Regen, isang lalaking nakatagpo ng kapayapaan sa kung sino siya, kahit na sa panahong hindi siya tinanggap. Ang kamatayan ni John ay dumating sa isang iglap. Mga ilang sandali lamang matapos magbigay kay Oscar, hindi lamang ng paghihikayat, kundi ng isa pang linya ng buhay, upang muling buuin ang kanyang gumuho na pananalapi. Ang imahe ni Oscar na nakatayong paralisado sa kalye, walang magawang pinapanood si John na nabangga ng isang karwahe, ay nasunog sa alaala ng mga manonood. Para sa isang seryeng puno ng kagandahan at kagandahan, ang sandaling ito ay isang hilaw na paalala ng kalupitan ng buhay at ang halaga ng pag-ibig ng palihim, ngunit ito ay hindi lamang isang plot twist. Ito ang katapusan ng isang bagay na tahimik na rebolusyonario, isang storyline ng parehong kasarian na itinakda sa gitna ng isang yugto ng panahon na bihira, kung sakaling kinikilala ang gayong mga pagkakakilanlan. Sa simula, ang relasyon nina John at Oscar ay isang layered na may pagtanggi, tungkulin, at nakatagong pagmamahal. Si Oscar, para sa karamihan ng serye, ay hinabol si Gladys Russell, isang hakbang na pinalakas ng pag-asa ng lipunan ng higit pa sa tunay na pagnanais. Si John, na laging maunawain ngunit tapat, ay nakatayo hanggang sa maging malinaw na ang kanilang buhay ay hindi magkakatugma, habang ang mundo ay nakakita lamang ng mga sulyap sa kanilang pagsasama. Ang katotohanan ay ang kanilang relasyon ay higit pa sa isang subplot. Ito ay isang tahimik na pagtutol. Isang banayad na paghihimagsik laban sa isang lipunang humihingi ng katahimikan. Sa Season 2, isang maikli ngunit makapangyarihang sandali ang naganap nang mag-cruise ang landas ni John sa playwright na si Oscar Wilde. Ang pagtatagpong iyon, bagamat panandalian, ay minarkahan ang sariling paglago ni John, isang palatandaan na nakatagpo siya ng kapayapaan sa pagiging tunay na siya. Sa Season 3, ang mga talahanayan ay lumiliko. Ngayon ay si John na ang tumulong kay Oscar na mag-navigate sa pagkasira ng pananalapi at emosyonal na pagkalito. At sa kabila ng kanilang romantikong kasaysayan, hindi natitinag ang katapatan ni John. Nag-alok pa siya ng suportang pinansyal sa negosyo ni Oscar, isang kilos ng parehong suporta at pagtitiwala. Ang suportang iyon ay muling nasubok nang bumalik si Maud Beaton, ang babaeng minsang nanloko kay Oscar. Habang ang paghaharap ay nagsiwalat kung gaano kalaki ang nawala kay Oscar, ipinakita rin nito kung gaano siya nagbago.
Sa isang nakakagulat na pagkilos ng pakikiramay, binigyan niya si Maud ng pera at tiket sa tren para umalis sa bayan, pinili ang pagsasara kaysa paghihiganti, habang naglalakad sina Oscar at John sa mga lansangan ng Manhattan pagkatapos. Ang hangin ay napuno ng optimismo. Pinuri ni John si Oscar para sa Defying the Odds, at nangako pa na mamumuhunan pa siya sa kanyang hinaharap. "Ikaw ang aking tagapagligtas," sabi ni Oscar. "Nagpapasalamat ako sa iyo ng buong puso." Pagkatapos ay dumating ang sandali na walang nakakitang paparating, si John na humakbang sa kalye at napatay lamang ng paparating na karwahe. Kaya lang wala na siya, agad na naging reaksyon ng mga fans. Ang dalamhati, puot at dalamhati ay bumaha sa social media. Ngunit marahil ang mas mahalaga, gayon din ang pagninilay sa kwentong katatapos lang at sa kasaysayang kinakatawan nito. Para sa aktor na si Clayburn Elder, ang paglalarawan kay John ay higit pa sa isa pang papel. Ito ay isang pagkakataon na magkwento na madalas iwanan ng mga aklat ng kasaysayan. Bilang isang kakaibang aktor, ang pagpapakita ng kakaibang karakter sa partikular na makasaysayang setting na ito ay nakakaramdam ng parehong kapanapanabik at mahalaga, sabi ni Elder. Ang huling bahagi ng ika-19 na siglo ay hindi eksaktong panahon kung saan ang mga kakaibang tao ay maaaring mabuhay ng bukas, ngunit alam namin na sila ay umiral, nagmahal, at nakahanap ng mga paraan upang mag-ukit ng mga puwang para sa kanilang sarili. Sinabi pa ni Elder na ang karakter ni John, na nagmula sa totoong buhay na makasaysayang figura na si President John Adams, ay isang paalala na ang mga kakaibang tao ay laging naging bahagi ng kwento. Ito ay isang paalala na ang mga kakaibang tao ay palaging bahagi ng kwento, kahit na ang kasaysayan ay hindi palaging pinipili na bigyang pansin sila. Pakiramdam ko ay napakalaking karangalan na buhayin iyon. Sinabi ni Julian Fellowes, ang lumikha ng The Gilded Age, ang mga damdaming iyon sa isang eksklusibong panayam sa People. Ipinaliwanag niya na ang buhay ni John at kamatayan ay sinadya upang ipakita ang mga hamon ng pag-navigate sa isang lipunang hindi mapagparaya. Sa isang lipunan na medyo hindi nagpaparaya sa anumang aberasyon, nangangahulugan ito ng maraming pagpapanggap at maraming tao na nabubuhay ng artipisyal na buhay, sabi ni Fellowes. Si Oscar, na bihasa sa sining ng pagbabalanse ng mga hitsura, ay nahaharap ngayon sa isang bagay na higit na nakakapagpapahina kaysa sa chismis o iskandalo, tunay na kalungkutan. Kapag dumating ang tunay na kalungkutan, paliwanag ni Fellowes, kung gayon ang lahat ng ito ay hindi balanse dahil hindi ka maaaring magpanggap na walang nangyari at na ikaw ay maayos at ang lahat ay okay. Kailangan mong malampasan ito kahit papaano.
Iyan ang puso ng susunod na darating. Ang pagkamatay ni John ay hindi lamang isang emosyonal na pagbabago, ito ay isang pagtutuos. Para kay Oscar. Para sa madla. At para sa isang palabas na palaging balanse ang kinang ng mataas na lipunan na may bigat ng personal na pakikibaka. Sa pagpapatuloy ng Season 3, napapaisip ang mga manonood kung paano magpapatuloy si Oscar nang wala ang lalaking tahimik na tumayo sa tabi niya sa lahat ng bagay. Ito na ba ang sandali na sa wakas ay pipilitin siyang huminto sa pagpapanggap? O itutulak pa ba siya ng kalungkutan sa paglilihim? Isang bagay ang tiyak, ang pamana ni John Adams sa The Gilded Age ay higit pa sa isang plotline. Ito ay isang pagpupugay. Isang malakas, emosyonal na paalala na ang mga kakaibang tao ay nabuhay, nagmahal, at gumawa ng kasaysayan, kahit na walang nakatingin.